So, yun, no? Welcome back sa vlog natin mga bossing, no? So, yung topic natin ngayon ay nabiktima kasi yung tita ko sa Banawe. So, grabe yung Banawe boys. Sobrang horror ng mga ginagawa nila sa mga taong may sasakyan na walang alam, no? Tulad ng tita ko, babae. Tapos, kasama niya lang yung anak niyang babae rin. So, ang nangyari, ganito yung story, no? Uh, yung tita ko, pumunta doon sa Banawe kasi parang may tumutunog lang na konti doon sa pag nililiko ng kaliwa yung sasakyan niya. Sasakyan niya, Vios, no? Uh, yung Vios na to ay nasa five thousand kilometers lang yung tinakbo. So, brand new pa talaga to, ha. Galing kasa to. Ang sabi ng Banawe boys is kailangan palitan yung buong assembly ng ano ng anong tawag doon, power steering, no? Sabi ko, ayun yung sabi ng tita ko, kailangan ng palitan. Sabi ng Banawe Boys. So, ang ginawa ng tita ko, tinanong niya yung Banawe Boys kung ano yung kailangan na remedyo. Okay? Ang sabi ng Banawe Boys, may, re- may remedyo sila, pero uh, half ng presyo ng pyesa yung pre- price nila. Okay? So, ang ginawa ng tita ko, hindi nag-go siya kasi ano eh, kailangan gustong-gusto niya na ma-resolve eh. Hindi na siya nagpa-second opinion o third opinion. Nalaman ko na lang kasi to ay tapos na, hindi naman sinabi ng tita ko yung nararamdaman niya sa sasakyan niya. Basta dinala niya na lang sa Banawe. So, ito na yung sto- story. Hindi pinagawa ng tita ko. Ang nangyari, ah, uh, winelding lang yung nila yung rack end, no? Yung ginawa na lang nila ng, ng pinix nila yung rack end. The end, matigas ng maniobra yung manobela. Tapos, yung ibang uh, ball joint na sinasabi nilang sira na five thousand kilometers pa lang yung tinakbo ay winelding din, no? Nirefabricate nila yung mga bushing. So, kita mo itong Banawe Boys na to, grabe, no? Kaya lahat ng mga pupunta sa Banawe, mag-isip-isip kayo kung ano yung Talagang pakay nyo sa Banawe. Pwede kayong pumunta sa Banawe, huwag kayong magpapabaklas o magpapa-jack ng mga sasakyan nyo. Kasi isa pa yung ginagawa nila, nagbubuhos sila ng mga fluid sa sasakyan, sa gulong, para makita nyo na may leak yung preno nyo. Para ipapagawa nyo na agad. Tapos ang nangyayari, dinadagdagan na nila ng dinadagdagan yung mga sira. So yung nagastos ng tita ko ah, para sa pagpapa-repair ng rack end tsaka ng mga bushing. Ng dalawang bushing ng uh, Vios niya ay forty-five thousand. Tingnan mo yan. Grabe yung hold up nun. Remedyo lang ah. Ang nangyari, nasira pa yung power steering kasi sobrang tigas na. Matigas yung power steering talaga kasi sinubukan ko mismo yung Vios. So nakakaasar lang yung ano. Yung walang sira yung sasakyan or mild lang yung sira ng sasakyan, papalakihin ng mga Banawe Boys. Lalagyan nila ng lalagyan ng sira. Lalo na pag inopen niyo yung hood siguro. Grabe na talaga yung gagawin. Sobrang lala ng mga Banawe Boys. Sobrang horror story, no? Tutusukin yung mga brake. Brake hose, yung mga ganun. Grabe. So, paalala sa lahat, mag-ingat kayo sa Banawe. Dahil mga scammer talaga. Hindi lahat ah. Hindi lahat. Pero marami. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood.